Ang dami mga padlock para sa mga lovebirds. Yan. Ang laki din naman oh.
Magkano to? Mura.
745 yung fish. Marami rin pumapasyal sa lugar na to kasi maganda talaga tong village na to. Ano nga ba yung binili ko dyan nun?
Paano mo malalaman marunong lang? Hindi pa nga nakakalangit sa tubig.
Okay na. Kapasyal na kayo. What's up guys? Papa Piggy is here and welcome once again sa ating vlog. For today's vlog, ang gagawin natin for the first time, ilalabas natin si Ube at Taho na magkasama kasi nakakalabas sila dito-dito lang. So ngayon maglalakad-lakad lang tayo, but this time magdadrive tayo ng medyo malayo-layo, 1 hour and 15 minutes papuntang Bakewell. Ang dami makikita ngayong aso mga naggagala.
Oo.
Ito, maglakad tayo dito sa tabi ng ilog. Oh, ang gandang kotse oh. Sinauna.
Galit na galit ka.
May kotse sa atin sa Pilipinas nun ah.
Sino?
Kaya Ginaldo. Ewan ko kung naandar pa.
Natakbo. Hindi na, syempre. Hindi naman ito na pa. Ube! Taho! Stop pulling!
Dito kasi na-maintain nila yung mga ganun eh.
Pag ikaw hindi kita pwede pakawalan, pag ikaw nalaglag sa tubig, bahala ka.
Marunong naman ata maglangoy eh. Ano?
Paano mo malalaman marunong lang? Hindi pa nga nakakalangit sa tubig.
Di ba nakaano na sa tubig yan?
Hindi pa.
Si Taho. Doon tayo galing kanina. Si Ubi laging gusto magpapakarga. Ubi, Taho. Ikot.
Hindi na ka, stay, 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 stay.
Huh?
Stay. Okay ka na? Naungot na.
Lagi niya gusto magpapakarga. Okay na. Kapasyal na kayo. Ano pang gusto? Ha? Ano pang gusto?
Ito ay, ano niya, hindi siya feeling aso, feeling baby siya. Kaya lagi nagpapakarga. Ano? Ano?
Nangisi pakarga. Lagi pang nahibi-hibi pag hindi kinakarga.
Yeah. Lagi gusto. Karga. Karga.
Ha?
Ano? Uwi na tayo?
Mamaya papa. Ano, minsan di pa nga nakakatakbo eh.
Distracted doon sa mga aso na nakikita nila. Oh, inalpasan na. Ang problema dyan, si Ube malikot. Lamig niyan. At least natutuwa yung aso ko, lakad lang sila ng lakad. Iba yung lagi sila naglalakad sa labas eh, kaysa yung nasa bahay lang. Pag nasa bahay lang, ang gulo ng bahay. Kasi ang ginagawa nila, laro ng laro, kukuha ng laruan, ikakalat. Ganun lang ang gawa nila sa bahay.
Marunong magkalat, di marunong mag-impese. This way.
Oo. Sa mga bahay dito guys, ang gaganda oh.
Kaninang mag.
Kano kayang upahan ng bahay dito?
Mahal di siguro. Ang gaganda eh oh.
Wala naman silang parking.
Yun lang.
Ang maganda rito, tahimik na tahimik itong village na to.
Malayo sa kabihasnan.
Busy lang siya pagka weekend kasi marami mga pumupunta ritong mga turista.
May mga bus-bus ah. Ayun ah.
Baka ano na eh, magdumi ang paa. Sasampa sa kotse ko, ayos!
Ayos, papa. Ayos, papa.
Pag sa lakaran ganito,
Ayun oh, yun na bus. Oh, may mga malalaking bus oh.
oh, sa ano. Pag sa lakaran ganito, ako'y lugi.
Bakit?
Ay, yung kotse ko lagi ay nagdudumi, hindi yung kotse nyo.
Ah.
Lalo pa si Chinchin, ayaw. Paggamit yung kotse niya. Sarap ng kinakain. Oh.
Ano kinakain nila?
May siguro nag-take out sa ano.
Saan?
Atay marinig.
Saan?
Siguro nag-Chinese take away. May fried rice eh.
Ha?
May fried rice.
Ha? Saan mo daan mo? Eh baka doon sa ano natin.
Meron ay, yung inorderan natin eh.
Yung inorderan natin, parang ano siya.
May tempura nga eh.
Oh, yun na nga. May dumplings pa.
Mamaya balik tayo. Kasi may take away na dumpling, tempura.
Ah. Ah.
Ewan ko lang kung anong kasama nun, tong fried rice. Pero pag may fried rice, mag fried rice na lang tayo.
Parang meron pa mga kainan doon sa loob. Sa, uliin natin maigi yung ano.
Pero hindi pwede tayo gawa ng aso.
Hindi na. Take away, take away.
Asa na si ano?
Diyan lang yan. Diyan layo.
Mamaya makalingatan natin eh.
Hindi.
Ganito lang ang ginagawa namin dito sa England pagka walang trabaho.
Ngayon nga lang ako naka-weekend off eh, di ba?
Pag di mo gagawin to, naku, mamatay ka rito sa homesick. Puro trabaho ha?
Mm.
Anuhin mo yung pera mo.
Sa burn out ka. Ano?
Ang kagandahan dito sa Bakewell, ang daming parking. Ano, ang lalawak pa ng parking.
Malaki. Hindi kasi talagang inaanuhan nila na magkaroon ng parking kasi nga maraming tourist.
Oo, sa bagay.
Talagang kumbaga
Talagang puntahan ng tourist ito kaya ang laki ng parking area.
sa atin mga walang ganito eh, di ba? Mga ganito lang, napupuntahan mo, wala.
Wala.
Gusto mong umupot, kainin yung iyong minatamis.
Ah, pwede. Ano naman ang mga puno oh.
Sit, sit, no! Ang dumi ng paa mo!
Oh.
Sit down! Ang dumi mo!
Kain muna kaya tayo dito.
Oo.
Yan, dito na lang tayo magmerienda.
Mm. Mm.
Pakagat.
Masarap?
Lasang-lasa yung almond. Oh.
Masarap.
Yung isa, pakagat. Pareho ba yung binili mo?
Di ba? Magkaiba ba?
Tsura niya, ano, malambot.
Napitpit na. Nalabas yung sa sides.
Ang lambot nga.
Nalabas yung side. Dito ka na. Dito, dito, dito.
Ah.
Punta tayo sa atin eh.
Ang linis ng kanilang ilog, ano na eh.
Sa atin, marami nakalutang na basura.
Tsaka yung ilog nito, dun sa bandang yung may mga padlock, ang daming isda dun.
Mm. Mm. Diyan kaya meron?
Hindi hinuhuli.
Ay, bawal naman dito ni manghuli ng isda. Dito, pag nahuli mo, ibabalik mo din.
Tsaka ang lalaki pati ha.
Teka.
Saan ba yun? Eh, doon pa, no? Doon pa tayo sa banda ron. Aalpasan mo?
Ay, pasok na muna yan. Tara.
Eh, makulit yan eh.
This way.
Ah, hindi bali si Tao. Si Ubi ang problema eh. Ang likot. Walang sense of direction.
Sabihin mo, Papa.
Kaliwa, pupunta sa kanan. Oh, tamo, pupunta sa kaliwa, pupunta sa kanan. Samantalang si Tao, diretso lang. Oh, ayun oh.
Hindi siya pwedeng itawid sa ano. Yan, sa...
Kayo?
Nakapaglakad kayo ha? Layo na ng nilakad nyo.
Ako, pag sa Cheshire Rock yan, si Taho tumain na.
Tumain na ba yan eh?
Si Ube kaninang mag-kaunti.
Ay, hindi tatatayan.
Si ano, basta pag yan nag-Cheshire Rock, masaya yan. Come here, come here, come here. Taho. Wait. Wait. Come here.
Go with mama. Tawag ka.
Hoy, hoy, hoy. Isa ka pa. Come here.
Natalian na pagka ganitong marami ng tao.
Tara.
Kasi may mga nakasalubong kaming mga aso din. Yung iba, eh, siguro hindi naman nangangagat pero natatakot sila eh. Kasi malaki.
Walang isda, ne?
Ha?
Walang isda.
Di ba pinag-usapan na to sa balita?
Na?
Patatanggal itong mga padlock na to.
Bakit?
Ewan ko. Siguro mabigat. Talaga naman mabigat na yan.
Oo. Hindi, at saka ano, delikado din. Kasi pag kami na ano, mapahampas.
Tingnan natin kung nandito pa yung mga isda. Medyo malabo ang tubig eh, hindi kita.
Wala na.
Ano? Medyo malabo ang tubig ngayon, hindi kita may isda. Usually dito pa lang sa tabi may isda na eh. Come on, let's go.
Antay ka. Wait.
Sinauna sasakyan. Ano ang makina nito? <laughs> Very nice. Ganda yun.
Ayos yung kambyo, ang laki oh.
Nasaan ang cambio?
Na ayun yung bungo.
Nasaan?
Saan ba sila? Sila ba'y paparada? Ah, bababa na ba? Ayun oh, bungo yung ano.
Kaya lang amoy na amoy gasolina. Nandito tayo sa Tagdale Dairy Farm. Mag-ice cream lang tayo kahit malamig. Can I have salted caramel? Yeah, salted caramel please.
In a cone or a tub?
In a tub. Yeah. How much in there?
How much? 3.75.
How much?
3.75.
Yeah.
Would you like any cream on top?
Please. Can I have two flavor in Yeah, can I have Yeah, can I have salted
Yeah. like half and half? She's gone. She's gone.
Kinder cereal.
Oh, she's just round there if you
Kinder cereal and salted caramel.
No. And would you like cream on that as well?
Please. Gumanda na yung lugar na to. Dati hindi naman ito kaganito kaganda. Nag-improve na. May mga coffee na rin pati oh. Brewed coffee.
Bring it down to the end for you so it's easier for you to get.
How much?
It will be... I'll check for you. There you go.
Ay, tamang ice cream muna tayo habang